Location mga tol, natunto namin pero
Damit na naabutan.
ito lang yung naabutan namin mga tol. So gawin namin lahat mga tol, yung trabaho mga tol, kasi baka nahuli.
Oh.
So dito tayo mga tol, uh, uh, location mga tol. So, ito natin mga tol.
Ah, isang mapagpalang araw mga lods. Ah, dito po tayo ngayon sa
Ito natin yung gamitin mga tol.
Tikan area mga lods. Sama natin Kidax, ayun. Ah, Idol S J, ayan, sa likuran. Ayan. So, pasensya na po mga lods. Ah, hindi po natin nakasama si Idol ninyo Elektra kasi ah, time mo yun na nilagnat siya mga lods. Ah, tinawagan ko siya kagabi. Tapos,
Tama yung location na binigay niya mga tol.
ah, sinabi niya na padala na niya yung kamera niya sa akin.
Sana uh,
So ito naman mga lods, ah, handa tayong tumulong.
wala tigil sa pag-rescue natin sa kaibigan mga tol.
Ah, dinala ko yung kamera niya.
Ito talaga mga tol
Kaya ito po mga lods, kawawa naman po yung ah, si Elektra mga lods kasi wala akong upload, walang ano, ah, nilalagnat po mga lods.
hindi ko yung hindi ko mga tol. Maraming maraming salamat sa ano, sa pasa ng mga video ni Johnny. So mula pa kagabi mga tol, mula pa kagabi yung ano namin, operation. Wala masundan na yung mga tol, pero sa location na binigay ninyo mga tol, damit lang talaga yung naabutan namin.
Oh, dili
Problema na lods. Pwede kita muna magpangita mga lods para rescue na to.
Yung sa akin ito mga tol, baka nahuli ba?
bahuan ng dapita ni.
Mura kayo no, dugay mo ka ulit to, patagod to na.
Sa dugo po ni bay.
Ha?
Kini bahuan.
Dugo man na.
Ay dugo.
Ay gilak dul.
Ha?
La laban na gud tagod.
Pinsan ko kasi si Johnny tol.
Ha?
Si Johnny. Pinsan ko yan tol ba?
Naintindihan ka namin tol, huwag kang maglala.
Then, yung last, kita ko kasi yung last na upload niya tol. Hindi na siya mag-vlog ba? Nagpaalam na ba na hindi man na mag-vlog? Doon siya sa may taniman ng mga gulay ba? Bigla lang siya binaril. Sakit sa akin tol ba?
Eh,
Sige lang.
Alik dul, pangitaw lang ito na dul.
Ang problema tol.
Ha? Pangitaw na to. Di ka na mo biya ni Kudax.
Lahat tol, gagawin natin tol para mahanap lang natin yung ano, pinsan mo. Alam ko tol na masakit din sa'yo na nawala yung pinsan mo, binaril yung pinsan mo si Johnny Hunter, pero laban lang tayo sa lahat ng mga pagsubok. Sabi ng Panginoon tol, siya, siya lang talaga ang makagawa ng lahat. Manalig din tayo sa Panginoon. Lahat tol, uh, gagawin natin para maligtas lang yung pinsan. Uh, alam kong hindi hayaan ng Panginoon yung masamang gawain. Kahit anong hirap natin,
Salamat, salamat tol ah. Salamat sa mga tol, advice tol.
walang problema tol. Kahit anong hirap natin, kahit anong pagsubok na dumaan sa buhay natin, uh, ihangad lang natin yan sa ating, ating Panginoon. Alam kong din, din natin, din, din, hindi kita pababayaan ng ating Panginoon.
Yun, talaga yun. Tama.
Kasi nag, nagpaalam na kasi ito tol, nagpaalam na ba na sa mag-vlog.
Minto na.
Salamat sa mga viewers niya, supporters niya ba. Oh, grabe talaga. Sobrang ano talaga ba. Si Boss Jojo yung kagawa nito tol. Siya may siya mo siya yung may kagawa ng lahat ba.
Uh, nagpaalam na
Nahuli na nahuli na sana natin tol, pero sa ano pa rin,
nagpaalam na siya sa mga viewers na, na huminto na siya sa pagbablog. Tapos nandun, nandun na siya sa may uh, gulayan, uh, bigla na lang siyang binaril.
taniman ng gulay ba.
Binaril. Ano kung marisin mo?
Yung mga tol, no? So sa lahat ng mga solid supporters ni Johnny. So sa lahat ng mga nag-send sa amin ng link, mga video niya, no.
Hmm.
Exact location mga tol, nat natunto namin, pero
Damit na nabutan.
ito lang yung naabutan namin. So, so gawin namin lahat mga tol, yung kaba ko mga tol kasi baka nahuli ba. Basta iba yung naramdaman ko tol.
Oh.
Nahuli, parang nahuli si Johnny tol.
Madakpan, madakpan daw. Madakpan, madakpan yun siya.
Ganito kasi nangyari tol, yung nangyari kay Alpha sa nung una ba at kay D J. Damit lang yung nakita namin tol.
Hmm.
Eh,
Sana tol, uh, magtagumpay tayo sa mission natin no, na ano, makita natin si Johnny Hunter dito sa area na to.
salamat tol.
So, mga tol, hindi na kayo titigil mga tol, no? Pag-share ng video namin, no? Support mga tol.
Saka sa pag-pray rin, sa pag-pray.
Support natin tol, no? Ang S G team namin.
Ayun.
Uh, ayan, bawat anggulo ng video ng mga tol, tingnan niyo kung ano talaga yung laman ng uh, video namin mga tol. Support natin, Dax Mandirigma mga tol, no? Napakabait, napakatapang, napakahambol. Siyempre si Edwin, no? Uh, support natin ang atong channel niya. Elektra, kay Inday, no?
Thank you, thank you.
Eh, sino pa? Eh, sa lahat ng mga kasamahan namin, mga Ghost Hunter ng Mindanao. Support natin mga tol.
Support natin mga tol, si Alpha Charles at saka si Tisoy, no?
Isoy, no? Uh, December forty-four mga tol, support natin.
Thunder forty-four, support natin mga tol.
Sila Badan,
Junji.
Junji, support natin. Inday, no? Inday Mandirigma, Inday Adventure.
Adventure.
Inday natin tol, hanapin natin sila. Sila sana yung sa picture mga tol. Sa tindahan. Sabi kami dito ni Dax mga tol, no? Nag-live siya. Hinanap namin. Kaya wala kaming video.
Tama kita ang lokasyon nga ito naabtan pero sinina man lang ni.
Ha?
Tama gid ang datong naabtan nga lokasyon pero damit lang naabutan natin. Pero naara gini sa duol diri bay.
Kape tulong si Dax ba? Di pa ni. May tubig, may kaon. Tubig lang tol. Tubig. No? Ano yung tubig yun?
Gani. Pas, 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 pas mo na.
Ha?
Pas mo, pas mo na. Mamam dol, mamam.
Tubig lang. <clears throat>
So hindi tayo hinto sa paghanap kay ano, Johnny Hunter.
Pasok natin sa bag tol.
Kahit na kay ano, kay Johnny Hunter, no. Alam kong hindi rin siya pabayaan ng ating Panginoon.
Ano yung cellphone yun tol?
Kasi bawat buhay natin, ang Panginoon lang ang nakakaalam kung ano talagang dapat gawin. Bibigyan man tayo ng mga pagsubok. Alam na alam namin na may palatunguhin ang lahat ng problema natin.
Ay. Yung cellphone tol.
Chan!
Laging alerto.
Tol!
Laging alerto talaga si Kuya Dax, oh. Ah.
Bago na po si, bago na ito.
Gani, laging, laging alerto ayo.
Palit na bagong sila.
At lang yung pusil.
Ha?
May palit po sila.
Kaya ba?
Iglesia na bago eh.
Ha?
Bago dito.
Iglesia na bago na.
Ano ang nilay kapalitan? Karaan na kining sila.
Ha?
Kusog mamabutok tunog pislit.
Tubo to?
Nakadakop na tag isa ka vlogger. Paldo. Sigurado. Unta katong duha ka grupo nga akong gikuan. Gipang-assign nako. Unta makadakop sila tag isa ka vlogger lang.
Boss Jojo, nasa Boss Jojo mga lods.
Importante ron.
Yagi.
Nakadakop tag isa ka vlogger.
Basta vlogger tol.
Pagkabinasa, Commander! Sigurado!
Nakadakop sila sa vlogger daw. Gani daw.
Commander Paldo!
Nagdalawang grupo para sila no. Nagdalawang grupo. Dalawang grupo sila.
Commander Paldo! Paldo! Boss Jojo lang kakalam! Wala mga problema nga ako ang nasulayan. Karon murag paldo karon. Ay! Nawat na ko ninyo mga tawan. Alert mo! Halos mga tawan ako nangamatay. Mga kulod, luya! Nauna na ko daan. Nakadakop kung isa ka vlogger. Grabe. Ulian pa na ako ang kaluya. Unta, kadakop sila.
Kamay ano ni mo ato, Commander? Sa palan, Commander. Ato pa to padugayo to. Oh. Pagyo na nato to.
Bigwas na to. Hindi ko padugayon to.
Pinahuli na sila vlogger daw.
Paabot ako sa duha ka grupo kung unsay mga balita nila.
Kinsa ka na nga vlogger na nadakpan bay?
Kinahanglan ako nila ang maayong balita.
Kinsa ka na? Patay.
Kung unsay may balita sa mga vlogger.
Delikado.
Sugod pa lang. Plano na nako nga isa-isahon na tanan mga vlogger. Grabe na nila. Pagsamok-samok sa mga negosyo. Hindi na ko katarong niyo. Hindi pa ko kalbayig. Wa na. Ano na pa ng mga bata? Ano sila mga ginikanan? Kasi pananaw ang mga video sa YouTube o sa mga buhat ng mga vlogger. Karon ako negosyo. Wa na. Sa Mount Manila, wa na, luya na. Sa Burias, wa na kon. Sa di res. Naot ko sa mga grupo karon niya akong gipagtagtag katakot ng mga vlogger. Kung busa ka mo ay mong kamatay. Ah!
Eh! Sigurado na, Commander! Way problema!
Saligan ta mo. Kumpiyansa ko ato niagi. Paggukod-gukod ng kay Janoy. Tungod swerte lang sila kay luya ko. Apan wise ni. Wise ni nga boss Jojo. Busa ka mo, diri lang sa mo. Kay murubing ko.
Ah, Boss Jojo. Okay, Commander.
Ato na ko itong ubang tao na ko dito.
Sige.
Ah, katong mga sugo na ko ninyo. Ah!
Sige, Commander! Paldo! Ah! Ah! Paldo!
Hindi na ka dali.
Wala ba?
Ano to ni purong kay kuan taro?
Lord.
Nagawa si Boss Jojo bay.
Ano yung kunti mong buwang mo?
Ikaw
Ha?
Ikaw lagi nila diri eh.
Tol, masyado tol.